Harvestin ko muna yung mga inakay nyo kasi medyo delikado pag sa inyo lumaki. Baka hindi na nga lumaki. Mas lamang na ang nilalabas yung red eye. Sa lima, apat na red eye nilalabas na visual. So kailangan ko nang kunin yung dalawa. Ihahandfeed ko na lang. Kasi itong mga to, yung pares na to, hindi pa nakakaranas sila ng nagpababa ng inakay. Kaya kailangan kunin ko na. Ayan, yung dalawa. Tapos may natira pang red eye ulit yan. Wala, mapipisa na rin tong isa. Magaling to eh. Magaling lang sila sa pagpisa. Pero pag buhay talaga, hindi mo sila maasahan. Kaya ito, dalawang red eye. Ayan, oh. Dalawang red eye. Bubuhayin ko na lang sila. Ako na lang mag-hahandfeed. So, ilalagay natin dito sa ating, ayan, para may kasama sila. Ayan.